So ayun mga idol, dahil pauwi na ako, meron akong okra dito. Nag-ani ako ng okra doon sa tanim ko sa aking pinagtatrabahuhan. Kaya may gagawin ako. Itatry ko na ipagpalit kung anong pwedeng mapalit dito sa isang tindahan. Susubukan ko lang kung may makikipagpalit pa. Okay? So, welcome back sa aking munting channel mga idol. May naisip lang ako. Yan, sige, samahan niyo ako. So dito mga idol, try natin kung may ano pa. Dito sa tindahan na to. Alam ko mababait yung tao dito, kaya dito ko itatry. Okay? Samahan niyo ako. So ayan mga idol, dahil nagsasawa na yung mga anak ko sa kakakain ng okra. Marami kasi akong tanim na okra. Itatry ko kung may makakapalit yung okra ko dito sa tindahan. Kung may papayag pa ba na makipagpalit. Aha. Tingnan natin kung anong makakapalit. Sana naman may kapalit. Tingnan natin mga idol kung may makakapalit. Ito nga, ano bang pwedeng makapalit nito?
Ha? Kahit hindi magtrabaho, may kinikita ko eh.
<laughs> Sawa na kasi yung anak ko sa talong, yung mga anak ko. May hotdog ba dito na ano?
Ay, walang hotdog.
Anong meron dito?
PJ lang po.
Magkano isang plastic na yan?
15 isang piraso.
15 isang piraso. Ayan, baka tatargetin ko yung hotdog. Isang hotdog lang. <laughs> Sir.
Si vlogger yun. Kain eh, parang ano eh, exotic.
<laughs> So ayan mga idol, yung okra ko ipapalit ko ng isang pirasong hotdog. Okay? Pero at least kasi kaysa naman tumigas lang yung okra sa bahay, para naman mapakinabangan ng iba, ipapalit ko na lang ng isang hotdog para may pangulam ako. Okay?
Yaman pa yan. Thank you.
Okay, manager, maraming salamat. So yun mga idol, bali ang nakapalit ng aking okra ay ito. Isang opo at saka isang hotdog. <laughs> Okay. So maraming maraming salamat. Nais kong i-shout out ang may-ari ng tindahan na nakipagpalit sa aking inaning okra. Mega mega love shout out sa inyong mag-asawa. Maraming maraming salamat. So once again, this is Idol Dar Dy. Thank you for watching. Bye-bye.